Morning sa inyong lahat, guys. It's me again, BossMarkie, at panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. At sana guys ay okay kayo. At ayan, mag-ano tayo ngayon sa aking sisiw at mag-update tayo kasi ang tagal na natin guys na hindi nakapag-update. At alam nyo ba guys, ang gagawin ko ay last day ngayon ng painom ng aking sisiw at yung B12. At ginawa ko guys ay kalahati nitong B12 yung aking ipapainom ngayon sa aking gal. At lahat dito guys, dito sa breedingan, kasi may nilagay akong sulat guys kasi Monday tayo nagbigay ng B12. At nakasulat dito guys, Monday. Ang ginawa ko guys, Monday to Tuesday, stop tayo ng Tuesday at Wednesday magpapainom din tayo. At Thursday, stop din tayo nung B12. At ngayong Friday, at last day ngayon nilang painom. At Fridays, mali naman tayo. Saturday, <laughs> Sunday pala guys. At pahinga na sila sa pag-inom na. Unahin ko ngayon guys yung aking sisiw na sigal. At itong kanaway ko, itong kanaway. At tapos ito. At ito din na papainumin ko yung aking sisiw. At lahat dito guys sa breedingan nito ay papainumin ko rin to ng Hyper B12. Except lang guys sa ating sisiw na si Bulek at madilim. At ito ay hindi pa pwedeng painumin. At yung papainumin natin guys ay yung sigal. May nakahanda na akong scratch guys. At ang gagawin ko dito sa scratch sa aking scratch dito sa breedingan at lilinisan ko at yon ay i-spray natin at para malinis yung ating kulungan ng ating sisiw. At yun, may nilagay ako doon na scratch at doon ko muna sila ilalagay at pagka tuyo na dito, saka ako ibabalik dito sa breedingan. Kasi ang gagawin ko guys at magpapainom ako ng B12. At bale ito guys, bilog to at hahatiin natin guys sa dalawa. At hindi pa pwede to sa ating mga sisiw na isang tablet kasi ano pa lang sila eh, sisiw. At pagkatapos ko guys magpainom at ilalagay ko sila doon sa scratch para mabilad-bilad sa init at para ano na natin na talagang maganda yung ating mga sisiw. At kukunin ko muna to guys, ito kasi dito ko ilalagay yung aking sisiw. Kasi pag dinakip natin na Na hindi natin manok, baka madodoble pagpainom ang ating sisiw. Kaya napakaganda na to guys yung aking sisiw na si Gal. Hindi natin na hindi nakapag-update. At ayan, mag-update tayo guys sa aking sisiw. Kasi lalaki na guys ng aking sisiw na si Gal. At ayan. Sisiw ko guys, oh. At malaki na at grabe yung improvement ng aking Gal. Ayan, kita nyo. At yung natira na lang na patuka ay mais. Ayan oh. Pinili nila yung ano, yung patuka na nilagay ko sa kanila. At kita nyo guys, oh. Ang ganda. At bali ito, at hatiin natin to sa dalawa. Kasi bawal to painumin muna ng bilog na tablet. Bale, ito guys, ito, hinahati ko to. Ito. Ayan. Kita nyo guys. Oh. Hati ko yan. Tapos, ayan ay papainom ko sa aking Gal. Ayan. At, ayan oh. Bale, Saturday, Sunday guys, pahinga na nila guys. At bale, i-stop muna natin tong ating video. At kasi magpapainom ako kasi magliliparan to eh. Pag painom ng B12. Guys, ito, nadakip ko na. Ang ganda ng katawan ni Gal. Yung sisiw ni Gal. Tapos yun, kay putol to. At ito, papainumin natin ng B12. At ganito lang guys ang paghawak. Kasi wala tayong tagahawak. Kasi ako lang talaga ang nitong aking alaga. Ganito lang guys. Yan. Oh. At isa-isa ko lang tong dadakipin. Kasi ang ganda na guys, oh. May nahuli na naman ako guys. Ito, pandalawa na to. Tong sisiw. Ito. Ito yung kalahati. Ito guys, oh. Kalahati nito.
Ayan. Dalawa. Maghahati na naman tayo guys. Hatiin ko na naman to. Yan, hati na. Tapos dadakip tayo guys ng sisiw. Guys, pantatlo to. Itong pagpapainom ng B12. Kainom na. Apat. Bali, dalawa pa guys ang papainumin natin. Dali. Yan. Apat. Ang ganda guys, oh. Kasi Friday ngayon guys. Kaya last day nila ngayon pagpainom ng B12. Panlima guys. Dali at ang hirap. Tapos, sa next naman yung mga tanda ko guys. Sa Lunes na naman ako magpupoon. Ay, mag-uumpisa pala guys. Sa Monday na ako mag-umpisa sa mga naka-square pin. At ito guys, oh, panlima. Ganda oh. Kita nyo naman guys, oh. At healthy yung aking sisiw. Guys, pang-anim. Pang-anim to. At tama-tama yung hinati ko. Pang last to. Itong hinati ko sa B12. Yan. Tapos ilalagay ko na to guys dun sa scratch kasi meron pang scratch na bakante. At wawalisin ko tong ano nila, kulungan.
Bale, tatakpan ko lang tong B12. Ayan. At ready na sila ilagay dun sa init. Nandito yung aking sisiw. At mabigat-bigat na rin. At tatakpan natin dito ng sako. Kasi lalagay ko dito. Ano. Paraw-arawan muna natin. Tapos, kasi lilinisan ko yung ano. Ay sila guys, oh. Lilinisan ko tong kulungan nila. Ayan. Hindi na yan makakalusot. Kasi malaki na eh. Ayan. Ayan. Tapos, hanap ako ng sako. Ano ko dyan. Ayan sila, oh. Ayan sila guys. Yes, tinakpan ko na yung ano nila, bubong ng sako. At ayan sila, oh. At napakaganda guys ng aking sisiw. At buti may damo ditong tumubo. At hindi ko to tatanggalin para pagtuka ng aking mga sisiw. Pag laki-laki nila, meron silang tutukain. At ayan, lilinisan ko na yung kulungan nila sa ano. At bago tayo maglilinis guys, at papainumin ko muna yung iba kasi ayan oh, ang ganda oh. Papainumin ko muna yung guys ng B12. Ayan, bago natin yan lilinisan. At tapos i-sprayin ko rin yan kulungan para matanggal yung bakterya. Yung itong aking sisiw. At alisin natin tong ano nila. At tong tirang mais, ibigay natin to dito sa tandang. At ayan guys, magpapainom muna ako. Ito yung kanaway guys. Papainumin ko pa to. Isang B12.
Maganda na rin tong katawan ni Kanaway. Itong galing kay Kuya Willard. At dala ni na Junior. Ayan o. Tapos ilalagay ko muna to guys dito. Tapos yung next natin guys, itong ano, katabi. Ito naman yung next ko. Kaya i-off muna natin to guys yung camera. Tara guys. Ayun. Painom na rin. At ito yung palahi namin guys. Yung sisiw dati. Dito sa breedingan. Ayan. Next natin yung itong talisay. Tapos itong kapatid din ni Bangkas na hindi nakilala. At ito, apat to guys. Tatlo dito. Tapos itong isang inahin. Kaso hindi na kasi kilala. Kaya nilagay na lang dito. At ayan guys, yung palahi namin dati na talisay, yung maliliit pa. Na nandun sa likod, yung inalagaan ko dati. At ayan guys, magko-continue muna ako magpainom. At anuin muna natin tong camera. So, ganda. Tapos pag ano, ililipat ko na rin doon guys sa likod itong talisay. At para mainitan na din. Ayan. Ang ganda. At kami guys, pag nagbe-breed kami guys, hindi namin tinatanggalan ng palong kasi maganda kasi sa manador na ano, hindi inailisan ng palong. Ito guys. Last. Tapos yung tatlo naman. Ganda oh.
Tapos yung tatlo na naman guys. Yan, yung magkapatid na yan. Ayan. Nangingitlog na rin to. Nakakuha na ako ng at bali ano na 5 ng itlog. To. Bata pa to guys. Hindi pa to ano. Yung pala namin dating pang dalawang batch ni Bangkas. Na yung inahin namin na bangkas. At huli yung puti guys. At last. Para ma-secure natin guys na healthy yung ating mga alaga. At dito kasi guys sa may banda dito at hindi nagkasipon. At yan, tapos na guys tayo magpainom ng B12. At maglilinis na tayo guys dito sa ating sisiw. Dito. At maglilinis na tayo. At mag-i-spray. Para pagbalik ng ating sisiw ay malinis. At ayan guys ay wawalisin ko muna ang kate. Wawalisin ko muna to guys. Itong breedingan ng aking sisiw para pagbalik sa kanila ay malinis na. Guys, in-spray ko na guys yung kulungan ng aking mga sisiw para mamaya ready na sila dito. At ayan, in-spray ko na. At patay na yan ng bakterya niyan kahit may ganyan yan na ipot. At yung pang-spray ko, pang tanggal talaga yan ng bakterya. At ayan, winalisan ko na guys yung kulungan at pagtuyo dito ng aking kulungan. At ready na natin ibalik yung ating sisiw, yung sigal. At yung aking sisiw doon na si Bulik at malaki na rin guys. At ayan, malaki na rin yung aking sisiw. At ayan na. At mamaya ay bibigyan na naman natin sila ng pagkain. Mamayang tanghali. At ayan na.
At hindi pa yan pwede guys painumin ang B12 kasi bata pa yan. At hindi pa yan 2 months. At ayan. At na-update ko na kayo guys kasi ang tagal na natin na hindi nakapagparamdam sa ating YT video. At ay guys, good morning sa inyong lahat at sana ay panoorin nyo yung aking munting video at paki-subscribe and like at pindutin nyo na lang po ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. Kaya good morning na lang sa inyo guys. At ang tagal din natin na hindi nagparamdam kasi ayan, may share din ako sa inyo guys at tungkol sa ating pabalik-balik na sipon yung ating mga alagang manok at may na-discover ako guys na panlinis sa ating mga sipon ng ating mga alagang manok na yung tuyo na tuyo dito sa ilong at nandito yung naka-stack yung sipon. At para matanggal yung ating sipon ng ating mga alaga. At next vlog ko guys, at yun, pag-usapan natin. Kaya ayan, good morning na lang at hanggang dito na lang yung aking video. At sa aking mga subscriber at good morning na lang sa inyo dyan at kamusta kayo at sana at isubscribe nyo uli ang aking munting channel. Kaya bye-bye!